Mm. Mm. <laughs> Loca como Crisela.
Ayan, diba? Bigla daw show niya na naman ako. Ayan na naman tayo. But anyways, guys. Anyways, guys, welcome and welcome back to Michucha for today's video. Ayan, kasama ko yung mama ko. Nandun siya sa kabila, nasa labas actually. So, this day is our pamper day dahil Saturday weekend, wala siyang work.
Wow.
So, first time ko magpa-clean up ng mukha dahil maputik na aking mukha. Ang sarap niya. Nakakaantok siya. Ganito pang light niya. Mm, diba? Sino hindi antok tapos tahimik. Ako lang mag-isa. Umalis na sa ate. Iniwan niya muna ako. So, update ko kayo ano resulta.
Hi guys! So yun, life update. Nandito tayo ngayon sa salon na tayo ay magpapaganda. So kasama natin si Mood Shackles. Kaya ano pa hinintay nyo? Tara na! So yun, kita nyo naman yung Moroccan bath nila. Napakaganda.
Meanwhile.
So ayan, nagpa-dandruff treatment ako. So ayan, binoblower na nila kasi kakatapos lang hinugasan yung hair ko. Kaya update ko kayo sa final result.
Wow.
Hi guys! Ayun, life update. Okay na. Nagpa-clean up lang ako ng aking face dahil medyo madumi na. Pero ayan, sobrang soft na na aking mukha. Yung bangs ko na lang, iniisip ko kung magpabangs pa ba ako, hindi na. Wala na siyang masyadong dandruff kasi nagpa-tanggal din ako ng dandruff. Ayan. So update ko na lang kayo. Tingnan natin si mama kung ano balita sa kanya. Tara. Ayan. Um, ano, ano? Okay. Tingnan natin si madam. Ayan, si mother. Tutulog na ata si mama. Ayan o, mama guys. Buro na. Ayan, tapos na ako guys. So, update ko na lang kayo mama ano ganap.
Mm. Mm.
Loka ka mo, Krisel.
So, yun guys, naghahagop na talaga siya. Sabi ko na ba, tapos ako na ang mauna maghagop.
Nakatulog na ako yun. Loka gat ka. Kala ko si Sally magtawa. Masarap talaga. Kanina pa nakatulog ako, guys.
Ay, senyor.
Tapos ka na?
Tapos na ako dahil. Ayan na siya guys. Oh.
Na video. Maganda na ngayon. Hmm. Hmm.
Ya sale le kita tari le habla que ba daw yo entra adentro. <laughs> Bakit po? Tulog na tulog mama.
Hmm. Ako katyo.
No.
Yabe ko daan ko na dormi kay na-disperta na yung pagkala sa is.
Butter chicken.
Hi guys, so ayun, nagbabalik. Kakatapos lang namin sa salon at nandito na naman kami sa restaurant dahil kakain na kami.
And then, cosa daw chicken biryani?
Sama ko si Mother. Ayan, si Popsy.
Ito.
Hello. And yan.
Kadai. Which kadai do you have?
Yan, mag-order muna kami dahil kami ay nagugutom na sa update ko na kayo pag kakain na kami.
Beef? Prawn or chicken? Chicken.
Hi guys! So ayun, welcome and welcome back! So ayun, nandito na tayo sa restaurant. Kakagaling na namin sa salon. Kung mapapanood niyo yung first video na pinakita ko sa inyo. Kasama ko ngayon si Mother, si Popsy. Hello, Pops! Ayan. So ayan, ito pala yung naserve sa amin at itong milkshake ko at yung soft drink at saka yung papa dam salad.
Ito ay papadam. Tapos ito ang salad.
So, matatandaan nyo ba kung napanood yung vlog ko way back twenty twenty-one? Hi, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel for today's video. <clears throat> Dito din kami nung kumain, pero din kami sa road dun banda sa kabila. No, dun din tayo sa kabila. Dun kami sa dulo.
Oh, dun sa kabila.
Dulo din yun, di ba?
Mm-mm.
Tapos ngayon, dito din naman kami sa dulo. So, panoorin nyo kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko yun dito. At, ayun, gusto ko lang share sa inyo na masarap yung pagkain nila dito. Kaya bumalik kami dito. Kaya, ang masarap dito, ang masarap dito yung ano, oh, parata, yung butter naan.
Indian cuisine. Naan.
Yun, masarap yun.
Yung butter chicken.
Butter chicken. Kaya ano yung binabalik-balikan nyo dito sa Indian cuisine?
Ako yung butter chicken talaga. Gusto ko talaga yun siya. Tapos yung naan na may butter and garlic. Yun. Tapos ngayon, itong Lahori, chicken Lahori, tikman natin. Ano yan?
Oh, kaya naman, Pops, ano yung binabalik-balikan nyo dito sa Indian cuisine?
Chicken kadai or Lahori.
Kaday. Chicken kaday.
Ayan. So, mapapansin nyo may mga similita- similarities kami at may mga differences. Kaya tingnan natin, ipapakita namin sa inyo kung ano ba yung magpapatakam din sa inyo. So, comment nyo na.
Order mo ngayon ay ang chicken biryani.
Biryani. Dahil na-miss ko na talaga since day na dumating ako dito, hindi pa ako nakakain ng chicken biryani dahil mama ko lang nakakain. Shout out kay, kay Kuya Jose.
Yes. Jose.
Sama, kasama niya makakain si ang, ang Kuya Jose.
Kami ni Jose ang kumain. Kuya Jose.
Kaya ayun guys, update na lang namin kayo later dahil mahaba-haba pa, mamaya pa yung darating ang order namin. So, tara. So yun guys, nandito na yung mga foods.
Tapos butter chicken. Tapos may naan.
Ayan.
At saka garlic with butter also naan.
So, ipapakita ko sa inyo isa-isa.
At ang biryani na yogurt.
So, tara.
Ayan guys. Yan ang aming dinner for tonight. After namin magsalon ni Krisselle, dito kami pumunta dahil malapit lang dito.
So, so what are we waiting? Bulol. So, what are you waiting for?
Let's eat!
Let's eat! Eat lang mo nang sinabi.
Ah, parang sabay.
Kaya nga, kaya nga, dapat let's eat, eat lang muna.
<laughs> Pero tara na guys.
Sabay.
Kain na tayo.
Ulit, ulit.
Kain na tayo. Pwede na yun. Gutom na.
Ulit, ulit.